Hello mga ka-garden! Good morning! Welcome sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. At ito ang ating video for today. Update ko kayo sa aking mga bulaklak ng aking mga orchids. At ito ang kauna-unahan, ang aking bago ulit na mulaklak. Unang bulaklak niya ngayong taon. Ayan, nakatanim siya sa drip pod na ginawa ko, yung pinutol na kakawati. At ito nga ang aking Cattleya na namulaklak na naman ngayon. Bali, nung nakaraang taon ay tatlong beses siya namulaklak at ito nga namulaklak siya ngayon at napakabango niya, guys. At ito din yung aking Adenium na single petals lang, kulay red pink siya na may kulay white sa gitna at yellow. Ayan, napakaganda niya din. Bagamat medyo payat siya ay ayan, hindi magpapahuli. At ayan, may mga buds pa siya na malapit na ding mamukadkad at may dalawa pa. Yung isa ang pinakamaliit. At ayan guys, napakaganda ng aking Adenium o kalachuchi ang tawag dito sa amin. At ayan din, ang isa ko pang napakaganda din update sa aking Phalaenopsis. Full bloom na siya, guys. Ito ay medium size na Phalaenopsis. Ang mga medium size na Phalaenopsis ay masipag mamulaklak. Ayan. At napakaganda. At ano siya, kumpul-kumpul kung mamulaklak. Kaya natutuwa ako sa Phalaenopsis ko na ito dahil napakaganda niya. Hindi man ganong kalakihan yung kanyang petals ay napakaganda pa rin. Ayan, di ba guys? Ayan, oh, ang cute. At ang nakakaakit yung kanyang mga petals o bulaklak. At ito naman yung aking orchids na lavender. Ayan, buhay na buhay pa rin yung kanyang bulaklak. Matagal na ito siya. At ayan, oh, may pausbong na naman guys. Yung sa kabila niyang sanga, ayan, bulol pa more. Yung sa kabila niyang mga sanga, ayan, may pausbong na naman na spike kung nakikita nyo. O, diba? Bali, ito yung pangalawa na niyang pagbulaklak. Ayan yung aking isa pang Phalaenopsis at isa na lang ay mapo-full bloom na din siya. Ayan, katulad nung kay Sispi ito. Napakalaki ng bulaklak at napakaganda. O, diba? Nakita ko sa video ni Sispi, doon sa update niya sa kanyang mga Phalaenopsis, ay mayroon siyang ganitong kulay din. Shout out kay Sispi na katulad ko ay mahilig din sa mga orchids. At ang gaganda ng mga orchids ni Sispi, talagang super napakagaganda. At ayan. At ito nga, nakita ko na may ganito din siya, pero wala pa din ako nung <laughs> ibang kulay niya na mga Phalaenopsis na super gaganda. Sana all na lang, Sispi. At ito nga yung aking isang Phalaenopsis. Ito ay napanalunan ko lang din ito sa group at napakaganda. Kasama na ito, ayan, may buds na din at malapit ko na ding makita yung kanyang kulay. Ito yung isa sa mga Phalaenopsis ko na Muntik nang mamatay dahil sa sobrang init nung nakaraan at nagkaroon ng ano siya, crown rot. At ito din yung isa, yan, isa ding malapit na na makita ang kanyang kulay. Pero hindi ko na ma-judge ngayon yung kulay niya sa ganyang ano kasi ay tulad nitong white, ayan, tulad ng white na yan, ay akala ko violet pero white pala, o, diba? At ayan sila, ang gaganda. Kaya kahit pagod, tanggal ang stress kapag dito ako tumatambay. Ayan din yung isa ko pang orchids na tatlo lang yung petals. At ayan, matagal na ito siya, matagal nang namulaklak. Pero ayan, mahigit na 1 month or magto 2 month na nga. At ayan, napakaganda din niya. Ang kanyang details ng kanyang bulaklak ay napakaganda. At sana maayos ko silang lahat para mamulaklak na naman sila lahat bagamat maraming namatay. Ayan din yung isa ko pang banda naman na orchids, yung aking banda orchids. At ayan yung parang purple o violet pero mapusyaw siya. Ayan, napakaganda niya. Yan naman yung variety na yung kung natatandaan nyo yung video ko na ginawa ko nung tag-init, yung nilagay ko sa DIY driftwood. Ayan siya, namulaklak siya. Namulaklak na siya ulit. At napakaganda. Bagamat konti lang yung kanyang naging bulaklak ngayon. Yung dati kasi yung nilagay ko siya sa DIY ay dalawa yung kanyang bulaklak. Bali, ang bulaklak na yan or yung nabulaklak na yan ay kikis na yung nilagay ko sa DIY dahil yun ay naputol no, ng kuryente. At ito naman yung isa ko pang orchids din, katulad nung isang nauna ay ano din siya, parang kumukulot-kulot din yung kanyang petals, pero ito ay napakabango naman itong kulay pink na ito. Napakabango siya, lalo na pag sa gabi, talagang sumasama sa hangin yung kanyang bango. At ayan nga, bali pangalawa na naman itong bulaklak niya at ayan ay bago na naman, ayan, o diba? Ang sipag nito mamulaklak, guys. At ayan o, kumukulot-kulot yung kanyang mga petals at napakaganda naman talaga. At ito din, yan, tinitingnan natin kung may mga bulaklak na din na pausbong. Ito naman yung peach na mga banda orchids. Yan. Ito mayroon ng bumubukol. Ito naman yung kulay red na tiret na aking banda. At ito may nakita tayo dito. Yan, ating silipin at may spike na siya, guys. Itong native naman ito na banda orchids, maliliit lang yung kanyang flower pero maganda. Ayan, yung kanyang spike na, guys. Ayan oh, kung nakikita nyo yung kanyang spike. At ayan, dahil ito ay Mga wala na itong driftwood dito kasi nakain na ng anay at ating ilalagay sila sa bagong DIY pag tayo ay nagka-time kasi super busy, naglilinis pa tayo. Ayan, o diba? Ang gaganda nila. At ito naman yung aking iba pang mga plant na nandito din sa ilalim ng aking mga orchids. Ayan, o, itong aking dragon fruit. Ayan, medyo nakasurvive. At ito naman yung aking bunsil, Ate Jo. Shout out kay Ate Jo. Ate Jo, nabuntis na itong aking bonsel. Ayan, o, may anak na siya. At napakataba na niya. Ayan, nung nakaraang taon siya ay payat na payat at kulubot na kulubot na animoy sinipsip ang kanyang lahat ng katas. Pero ayan, malusog na at mataba. At ayan nga, yung isa niyang stem ay yan, yung umusbong yan dati ay nagkaroon ng ano, parang crown root din tawag, nalusaw pero umayos din siya na gumanda din. At ayan nga, nagkaroon siya ng tatlong anak. At ayan yung dalawa pa sa likod. Ayan, Ate Jo. Ayan, yung sabi ni Ate Jo dati na hindi mabuntis-buntis itong aking bunsel. Ayan, nagkaroon na ng tatlong anak. At ililipat ko yan pag medyo hindi na masyadong busy. Ayan, o, diba? Ang lulusog na ng kanyang mga stem. Bagamat nagkaroon siya ng sira dati, yung umusbong yung sa pinakang dulo ng kanyang talbos, tumuloy naman. At may bonus pa. May bonus pa na tatlong anak. At ayan, yung aking mga plant dito sa ilalim naman ng aking mga orchids banda. O, diba? O, ang cute ng kanilang mga anak. At aking ihiwalayan pag medyo okay na. Ayan. At ito pa naman, dito naman sa kabilang side. Ayan, o. Yan naman yung isa ko pang, hindi ko nga maalala kung anong ID nito, pero ayan, may bulaklak na siya. Para siyang ano din, na hindi ko matandaan yung sinabing pangalan nito o ID ni Sis, ano, ni Sis Ching. Ayan, nakalimutan ko kung anong ID nito. Pero ayan, super lago na din siya. Yan, oh, at may bulaklak ulit. Yan, parang ano ang tawag nito? Parang nasa dulo ng dila ko pero hindi ko <laughs> masabi-sabi. Ayan guys, ayan, bahala na kayo kung kayo na ang mag-isip ng ID niya. Nakalimutan ko talaga. At balik tayo dito sa aking Cattleya na hinahatak yung aking ilong dahil sa kanyang kabanguhan. Ayan, balik tayo dito para mag-relax-relax kasi katatapos lang nating magwalis at maglinis at may susunod pang linisin.
At ayan, nagpapahinga tayo at naisipan na ding mag-video para may pang-upload. At ayan, kung nagustuhan nyo itong aking video for today at nakarating kayo sa part ng video ko na ito, ay huwag nyong kalilimutang mag-like, mag-comment, at i-subscribe na din at i-hit ang notification bell kung nagustuhan nyo itong aking video. Thank you guys! Thank you for watching! Ito ang aking update sa aking mga Phalaenopsis at iba pang mga plant dito sa aking garden. Sana nagustuhan nyo guys itong aking video for today. Ayan, habang tayo'y nagpapahinga. See you again guys, hanggang sa muli sa mga susunod ko pang video. Bye bye everyone and God bless sa inyong lahat. Ingat palagi mga ka-LG.